Sa bawat araw, oras na lumilipas, tila ang kabataan ay walang pakialam sa mga bagay na kanilang ginagalawan. Ngunit, sino ang tutuldok? Sino ang tutupad sa sinabi ng ating bayaning si Rizal na ang kabataan ang pundasyon ng bayan? Gumising! Gumising ang mga kabataan, tulungan at protektahan ang bansang sinilangan dahil sa huli ay tayo rin ang makikinabang. Tayo ay magtipon-tipon bilang isang bayan. Matanda man o bata, aking inaanyayahan. Tulong, sulong, halina't humayo. Tara na't baguhin, Pilipinas, atin ito.
Magandang hapon, Diligence. Magandang hapon, Sir Lau. Ako po si Sheena May Principe. Ngayon, dito magpe-present ng aking spoken poetry tungkol sa kabataan bilang pundasyon ng pagbabago. Ang kabataan, ang mata sa kasalukuyan. Sila nakadepende ang ating bayan. Sila humahawak sa ating bahagdan papuntang makabagong ekonomiya. Kahit maputik ang ating inaapakan, kahit malapot ang ating inuinuman, sila ang may solusyon para sa ating inaabangan. Lumalaki na sumisikap, bumabangon para mahabot ang mga ulap dahil ang kabataan ang tunay na solusyon na magpapamalas ng ekonomiya nating kay ganda.
Magandang hapon sa inyong lahat. Ako nga po pala si Cindy Crisel C. Ramos ng Grade 9 Delegates. Mga kabataan ay pag-asa ng bayan. Kaya natin ito, mga kabataan. Ikabubuti ng hinaharap ay ating ipanalangin. Pagiging determinado at mabuting ehemplo ay ipagpatuloy natin. Teknolohiya ay gagamitin ko upang makatuklas ng bago. Ilegal na droga ay iiwasan ko. Pangarap at pagbabago ay uunawain ko. Ay uunahin ko. O Diyos ko, sana hindi lang ako ang nagnanais ng mga ito. Susi ng magandang kinabukasan ay diskarte at edukasyon. Kahirapan ng susunod na henerasyon ay kasabay nating iaahon. Marami mang hadlang, tuloy lang ang laban. Dahil dito sa mundo, ang sumusuko ang laging natatalo. Sa madilim na lugar, tayo'y magliwanag. Sa mundong puno ng paghihirap, tayo'y magsipag. Ating ipakita sa mapanghusgang tao na tayo ay determinado. Ating ipakita sa bawat pagsubok na tayo ay hindi madaling matalo. Sana'y ating masuklian ang paghihirap ng ating mga magulang. Palitan ito ng tagumpay at Tagumpay at pagiging maaasahan para sa magandang kinabukasan ay sukli para sa mga bayani nag-alay ng buhay. Mga kabataan, hangad ko ang kabutihan at tagumpay natin sa bawat hamon ng buhay.
Kabataan. Kabataan ang daan ng aming Kabataan, daan ang aming pundasyon sa bawat kinakaharap na kahirapan. Edukasyon, kahirapan ay aming kinakailangan. Lubos namin pinagmamalaki ang binigay na kayamanan. Sa tabi kilalanin, bigyang karunungan ng aming dinadaanan. Kabataan, ipagmalaki ang kinabukasan, kilalanin ang aming karunungan. Kaya halintulad ng aming ang bawat pahina sa isang mundong walang katapusan. Kami ang gumaganap at may kinakaharap sa mundong paghihirap at may sulyap. Kagandaan, kagustuhan, at dapat na minumulat sapagkat nawawala ang tamang daan.
Kabataan ang pundasyon ng bayan. Simpleng mamamayan na ang hangad ay kapayapaan. Sa bawat tinatahak na daan, alam mong sa bandang huli ay may patutunguhan. Ganyan sana lahat ng kabataan. Pero, kabataan nga ba ang pundasyon ng bayan? Kabataan, kabataan na ata ang sumisira ng ating bayan. Puro teknolohiya, puro teknolohiya ang libangan, di man lang matulungan ang ating magulang. Kabataan nga ba ang pag-asa ng bayan o ang kabataan ang paasa sa bayan? Ano nga ba ang tunay na dahilan? Bakit tila nagbago ang bihis ng ating, bakit tila nagbago na ang ating isip, hugis ng ating isip at masasabi pa rin ba natin na ang kabataan ang pundasyon ng bayan? Saan nga ba sila nagkulang? Bakit tayo nagkulang? Kaya bilis ng tanong sa ating isip na ganun-ganun lang. Pero huwag natin huhusgahan kasi naniniwala ako ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Ako, ikaw, tayo, kabataan. Kabataan, palagi natin tatandaan. Huwag natin sayangin ang ating kinabukasan. Pag-aaral ay ating pagpabutihan. Tumulong tayo sa ating magulang para sa susunod makamit natin ang tunay na kapayapaan. Kabataan, kabataan may sipag, tiyaga, motibasyon, disiplina, ang pag-asa ng bayan.
Mapagpalang araw sa inyong lahat. Ako nga po pala si Zaid Adel P. Munawis, nagmula sa Section 9 Diligence. Ang pamagat ng spoken poetry ay Ang Kabataan, ang Pundasyon bilang sa Pagbabago.
Sa bawat mga hakbang ng kabataan, may sigla. Sa bawat tinig na umabot sa langit, kasama ng hangarin, ang pagnanasa na makita ang mundong mas makulay at maligaya. Bata, bata, bata pa, ngunit may matatag na pangarap. Nasa puso't isipan ang katarungan at pag-ibig. Ang mga kamay na dati naglalaro, ngayon nag-aabot na ng mga ideya at hakbang. Kabataan, kabataan, ikaw ang liwanag sa dilim. Ikaw ang pag-asa ng bansang nawawala sa direksyon. Sa mga mata mo, makikita ang bukas. Ang bukas, pero ng pag-ibig at pagkakaisa. Basta't magkaisa, magpatawad at magtrabaho. Ang bayan ay muling babangon sa kahirapan. At ang iyong pagnanasa, pagbabago, ay magiging kasaysayan ng isang mas maliwanag na bukas. Naway mabigyang inspirasyon ito para mas mapagtanto ng mga kabataan ang kanilang mahabang papel sa pagbabago ng lipunan. Ako nga po pala si Sergeant Adrian T. Manawis, nagmula sa 9 Diligence. Maraming salamat.
Magandang, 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 magandang hapon sa inyong lahat. Ako nga po pala si Jeremy Suyon na nagmula sa 9C Diligent. At ito nga po pala ang aking poem tungkol sa ang kabataan bilang pundasyon ng pagbabago. Pagbabago? Patungo saan? Pagbabago sa paanong paraan? Bawat henerasyon, parang iisa lang ang daan. Anong bago sa utak ay hinatnan? Jose, Jose, Pepe, Pepe, kabataan ang pag-asa ng bayan, ang iyong batid. Ano ang iyong gustong ipahatid? Sa kasalukuyan, tignan mo ang paligid. Paano ito mapapatunayan kung nasa maling landas ang kabataan? Ito na ba ang pagbabagong hinahanap? O sadyang pinabayaan ng realidad? Huwag matakot, huwag magtago. Lahat ay kaya maisulong kung gusto mo ng pagbabago. Huwag matakot, lumaban para sa karapatan. Lahat tayo ay may boses, makamit natin ang kapayapaan. Lumabas, lumabas sa henerasyon, nasa harap na ang iyong, kayo ang bilang pundasyon. Yun na, sir. Patunayan kung nasa maling. Ay, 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 talaga na.